Panibagong araw, panibagong mini vlog na naman ang Mami Joy nyo mga mare. Ito nga tulog na tulog na si Darius. Paano ba naman mga mare, mga alas siyete ng gabi nakatulog nga siya at nagising siya ng alas nuwebe. At napuyat na nga ang Bebe Darius niyo at nanood na nga lang siya. Tapos ayan mga mare, eleven na nga siya nagising at ito habang tulog pa siya ay nagliligpit na nga muna ako ng mga kumot unan dito. Sobrang dami nga naming mga unan mga mare. Eh, ewan ko ba naman, tatlo nga lang kami pero ang dami naming unan. Napakaganda nga nito mga mare ang aking kumot mga mare at napakakapal niya, napakasarap sa paa at nakaka-relax. Flannel blanket nga yan mga mare, mag-check out kayo niyan. Ito nga habang tulog pa nga ang Bebe Darius nyo ay napa-workout pa nga ang Mami Joy nyo. Para mapawisan nga ako mga mare kasi nga syempre para lumabas yung mga toxic sa katawan. Eto nga tatanggalin ko na nga mga mare ang aming pangalawang kurtina. Yes mga mare, dalawang kurtina yan kasi kitang-kita nyo naman at kitang-kita nga kami dito sa loob. Ayan na nga mga mare, talaga namang tiniligpit ko na at pinagpag ko baka maalikabok. Ang sarap pa nga ng tulog ng Bebe Darius nyo mga mare kaya todo ligpit ako. Buti na lang habang tulog siya, marami na nga akong nagawa mga mare. Kasi nga naman kapag gising na yan mga mare, todo bantay nga ako sa kanya dahil dito nga sa aming tinitirhan ay delikado talaga dahil nga sa labas ay mga daanan ng mga truck at sa gilid naman ay may ilog. So ito na nga, ninuksan ko na nga ang aming bintana at maya-maya nagising na ang Bebe Darius nyo at umihi na nga dito sa C R. Grabe mga mare, ang laki na ng Bebe Darius natin.
R.
Samantalang dati ay dinadasal ko nga lang siya dahil nga isa akong P C O S mom. Ang mga P C O S kasi ay mahirap talaga mabuntis mga mare. Kaya mga mare, nako, hindi nga regular ang aking menstruation ngayon at bumalik ata ang aking P C O S. Wala naman kasi akong gamit na contraceptive <laughs> pero hindi nga ako nabubuntis. So ito, nagwawalis na ako kasi sobrang alikabok nga rito mga mare. Pagpasensyahan nyo nga pala mga mare, ito lang naman ang araw-araw na ginagawa ko dito sa bahay. Bakit ko nga ba pinagpapatuloy ang pagmimini vlog?
Bakit?
Gawa nga mga mare kung saan na nga ako nagsimula dahil nga gustong gusto ko nga talaga mag-mini vlog noon. Dahil bilang simpleng nanay mga mare, gusto ko nga makatulong sa mga gastusin namin at gusto ko nga rin maibigay yung pangangailangan ng anak.
Pa.
Kung dati nga ay pangarap ko lang magkaroon ng anak, ngayon mga mare ay dumami na nga yung aking pinapangarap.
Ko.
Wala namang masama mangarap mga mare, basta kung gusto mong gawin at wala kang inaapakang tao ay gawin mo na mga mare. As long as masaya ka sa ginagawa mo at nag-e-enjoy ka, for the go na yan. Madami nga akong gustong gawing content mga mare, wala nga lang akong pang content gawa nang wala naman tayong budget. Kapag dumarating sa point na pasuko na ako, iniisip ko kung saan nga ba ako nagsimula at bakit nga ba ako nagsimula dito.
To.
Unang-una sa lahat ay gusto ko nga makatulong mga mare sa magulang ko at lalong-lalo na gusto ko mabigyan ng magandang kinabukasan yung anak ko at gusto ko makatulong sa ibang tao, o diba? Ang taas ng pangarap ng Mami Joy nyo mga mare. Araw-araw ko nga yan dinarasal mga mare at wala namang masama mangarap. Kung dati nga ay takot na takot nga ako sa video, gumawa ng video at takot ako humarap sa camera, pero ngayon mga mare, medyo Medyo kumakapal na nga yung mukha ko.
Medyo
Pero hindi pa nga ganun kakapal mga mare dahil minsan mahina talaga yung boses ko. Dahil nga tulog ang anak ko minsan pag nagbo-voice over ako, minsan naman, minsan malakas naman yung boses ko mga mare. Pero yun nga mga mare, kung gusto nyo rin gawin tong mag-vlog na ko, gawin nyo na. Kung dati nga natatakot ako kasi iniisip ko kaagad kung anong sasabihin ng mga tao sa akin dahil nga pagtatawanan nila ako kaya hindi ko maumpisahan. Pero simula nang natry ko na nga mga mare ay talaga naman for the go na nga ang Mami Joy nyo. Wala na nga akong pakialam sa mga sasabihin ng mga tao kahit pagtawanan nila ako. As long as ginagawa ko nga ito para sa ating dream come true. Kung para rin man tayo o hindi ay okay pa rin basta nagawa natin. Medyo marami na nga akong kwento for today's video kaya hanggang dito lang muna mga mare. Thank you for watching!